Dito po tayo sa pwesto ni Sir Benok. Meron po siyang okra, ayan o. Siling panigang, talong, uh, patolang palikpik, sitaw, upo. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Asking lang po ha, ang tatanong natin, hindi pa po yan ang final prices. Ayan po. Dito tayo sa pwesto nila Sir Benok, pati ni Sir Eric. Good morning, Sir Benok.
Morning po.
Magkano na po yung asking price ng ating patolang berde?
Ah, patola po, sampu pa rin, bossing.
Napakababa, no?
Oo.
Halos baksak na baksak.
Ayaw tumaas.
Ayaw tumaas.
Panty lang.
<laughs> ano ano tong pato, ano tong upo na atong talong natin?
Segunda lang po natin yan.
Segunda na ano na mucho.
Opo.
Magkano ito?
Eh, ang asking lang naman natin, twenty.
twenty, napakamura.
Pag may tumawad eh, nagbibigay pa rin naman.
Yan, na, di pa wala pa raw tumatawad. Pag may tumatawad, bibigay nila sa ibang presyo. Eh ito ang siling ano natin panigang.
Ayan. Bagsak. forty lang po ang hinihingi natin dyan.
Ayan, bumaksak na yung siling panigang, forty.
Tapos na yung pagka-artista niya.
Oh, tapos na yung pagsikat niya, no?
Oo, tapos na yung artista na oras niya.
Oh. Ano yung upo natin? Gapang?
Yan, ayan, balag.
Balag. Magkano yan?
Ay, syempre, eighty pesos.
<laughs> Napakamura naman yata ng mga gulay, no?
Mm.
eighty. Eh, ano itong ano natin, sito na to?
Ay, sitaw po na yan. Pinalagay lang dyan. Lagak. Hindi natin alam pa presyo.
Ah, yan. Medyo mura yung mga sita, ano natin ngayon, mga gulay, ano?
Opo, pwede, pwede kayo pumunta rito sa atin.
Yan, yung mga taga Manila dyan, Cavite, Bulacan, Pampanga, Dinalupihan. Dito na po kayo mamalengke, mga lakal, napakamura ng aming mga gulay dito. Salamat, Sir Benok. Salamat, uh, Sir Eric.
Thank you.
Dito kay Ate Baby ko, alamin natin yung presyo ng kanyang talong, mahaba, oh. Ate Baby, anong talong to? Ang haba, oh. Ganda.
Fortuner, fifty asking.
Ay, magkano yung Fortuner natin ngayon? Ask yan. Oh, fifty, five hundred per bundle. Ay, yung Taiwan natin ngayon.
One two asking.
Ayan, medyo mga siya, no? one, two. Isang, ano, isang bundle yan, one, two, one hundred twenty. Eh, ano itong ampalaya na to?
Mestiza,
Kaganda po, ano, kinto ko. Magkano yung ganyan asking price?
sixty ang asking.
Oh, sixty per kilo, ang asking six hundred per bundle.
Sa Tarlac pa galing yan.
Ito, galing pa ng Tarlac. Ano ito, Bulacan White? Magkano yung Bulacan White natin ngayon?
Tanghalian na nga yan. Minsan lang ako kumain dito.
Ito, Ate Baby, magkano yung Bulacan White natin?
Eh, may eighty-five, may eighty.
eighty-five, Bulacan White. Itong isa, anong sitaw to?
Alin, ito yung green.
Green? Oh. Negros, magkano yan?
seventy-five, seventy.
seventy-five, seventy. Bumaba yata yung mga gulay ngayon, ang bababa na.
Madami, lalo na yung upo, hindi na.
Oh. <laughs> Eh, ito, itong siling panigang mo.
Panigang, eh, seventy lang ako nag-alis.
Oh, bumaba. Ayan.
Marami na naalis, seventy.
Ang pinakamababa ngayon, upo, umuulan ng upo. Magkano yung upo mo?
Eh, lima.
Ha?
Lima, kwatro.
Lima, yan. Ano yung panigang? Ah, ano, pa, balag, ano?
Magkano raw ba sa iba asking ng sigang?
Ayan. Nang sigang, ah, ganun din. Pareho lang. Yan po, napakaraming upo, kaya murang-mura yung upo dito sa ating baksakan. No? Dami. Halos lahat yata ng ano, may upo.
Dito naman tayo kay Madam Rosa Mia. Alamin natin yung presyo ng papaya, kanyang papaya.
Papaya.
Merong ano, tawag dito, bonitong ampalaya. Pati okra, ayan, okra. Oh. Alamin na rin natin yung ano, baka mamaya sabihin isang beses lang tayo nag-update ng ano eh, ng Taiwan. Ayan, may Taiwan din, may talong din. At may siling panigang. At may sigarilyas siya, yun, nasa likod. Ayan, meron din palang ano, mustasa. Oh.
May pamatay pa, bandel pa, kargador.
Alamin natin magkano yung presyo.
Ibibenta na lang ng nanay.
Tanong natin. Rosa, good morning. Magkano nga yung mustasa natin, Rosa?
twenty po.
twenty, napakamura, oh.
Ah!
Napakamura ng ano, mustasa.
Uy!
Ayan. Tapos, itong mga talong. Anong variety ng talong mo?
Kumain ka na lang, Propelica.
Magkano yung Propelica ngayon? four hundred fifty isang bundle. Ayun sigarilyas natin ngayon.
forty forty-five.
Ay, ba't bumaba, ano?
Malaki ng binaba.
Oh, laki ng binaba, naging forty-five pesos per kilo, four hundred fifty na lang. Dati sa isang libo. Ito. Tanong din natin itong, yung pap Taiwan mo magkano?
Bayad! One, two.
one, two. Papaya, sampu, one hundred.
Sampu.
Tapos may okra din siya.
Ay, Arsen!
Tingnan natin yung okra. Ang daming bumibili kay Rosa. Yung okra, ano, okra.
forty.
Sampo.
Napakamura naman pala naman. Eh, talong.
twenty tapos twenty.
Yung talong ni Rosa, oh.
Talong malaki.
Ah.
Arsen!
<laughs> Itong bonito ang palaya. Ah.
Ah! Four, five.
Napakamura po ng talong. Propelica po yun. Ito, meron bonito. Ito po si Alden Richards. Oh. Alden Richards, tumingin ka naman kasi. Uh, yeah.
Boss! Ah, wala yung cellphone ko na.
Ta, bonito. Magkano ba yung bonito ng mama? Ito.
Hindi ko po alam
Ano yung mga number?
Ano yung hawak sa talong eh?
Dadating ko lang din eh.
Ayan.
Pagkahigpit-higpit ng hawak.
Bonito, magkano?
twenty po.
twenty. Napakamu napakamura yata lahat ng gulay, ano?
Si Kuya Dante lang ang nagmamahal.
Naku, napakamura nga ng mga gulay dito sa ating baksakan ngayon. Eh, yung upo mo?
Lima, ay, otso, lima.
Ano yung balag yun?
Hindi po eh, mga maliliit lang.
Gapang. O, maliliit. Ah. Pero balag. Gapang.
Gapang.
Ayan. Medyo mura po talaga yung mga gulay kasi napakadaming gulay eh. Lalo na yung upo, napak umu umuulan ng upo dito, umuulan ng upo.
Ang halos wala, hindi
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay August sixteen, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing ng mga presyo tulad ng mga gulay na nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ah, ang itatanong natin ay ang asking price lamang po, hindi pa po yan ang final prices dahil pwede po magbago yan sa pagtawad ng ating mga mamimili. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana mag-subscribe po tayo para naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video. Kaya kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Subscribe na po tayo para naka-update po tayo. Pwede po natin bigyan isang ano, ang pagsubaybay ang ating video para hindi po tayo nauhuli sa presyo ng mga gulay dito, lalo na po yung mga kaibigan nating farmers at mga nangangalakal. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Shout out time muna po tayo. Shout out po sa ating uh, F B followers na si Ernie Galicia Rojas ng Purok Dos Pag-asa, Rizal, Nueva Ecija. Salamat po sir sa panonood lagi ng ating video. Yan. Lagi po siyang nanonood kaya naka, naka-update po siya sa mga presyo ng ating mga gulay dito. Kaya dire-diretso po ulit tayo. Kung nakikita niyo po, napakaraming upo dito sa ating baksakan. Halos lahat ng pwesto may upo kaya napakamura lang ng ating upo dito sa ating baksakan. Ayan, oh. Napakarami pong upo. Ayan, oh.
Hmm. Yan, dito tayo kay Ate Luz. Ate Luz, kamusta na po? Ang daming gulay, mura masyado, no? Napakamura, no? Ano ba to? Talbos sili? Magkano yung talbos natin ngayon?
Pag maganda, eighty.
eighty, maganda. Yung good na good. Anong, anong sitaw to?
Pakisig.
Makisig. Ito, makisig. Magkano isang ganito?
Eh, sixty-five nagtuturing.
Oh, sixty-five nagtutiringan yan. Turing din ha. Ah, ibig sabihin asking price lang. Yung Taiwan natin ngayon, magkano na?
Kahapon, one twenty. Eh, ngayon, ang nakaran lang daw, isang daan.
Bumaba ulit, ano? Babataas yung ano, yung siling. Ngayon ayaw pa. Ay, yung okra mo yung sa likod.
Eh, ano, nakaran sampu.
Sampu, napakamura yata yung mga maraming gulay, no? O, kaya nga eh. Ayun, gaya natin yung ano, ampalaya.
Ito, panggayat, twenty, fifteen.
O, panggayat. Mura, masyadong mura yung mga gulay ngayon, ano? Yan.
Ano?
Yan na, yung mga gulay po natin, halos bumaksak.
Vlog mo, oh. Kung tumawad, makawagas.
Ah, ayan.
forty na yung sitaw kong Bulacan.
Ha. Talagang, pag, pag sa palengke, sa palengke talaga tayo, tatawad yung mga yan, ano? Pero okay lang.
forty tawad.
O yan, forty tawad. <laughs> Talagang gano'n eh. Nasa ano, ano. Pag sa mall, fix na yun eh, di ba? Oo, dito talaga palengke. Okay.
Kahit man lang sana five five eh.
Ayan. Depende po sa usapan nila kung magkano niya ibibigay sa tawad. Ayan po, napakarami pa pong gulay. Time check po natin, alas nuwebe singkwenta y otso. Mag-alas diyes na po, napakadami pong gulay na dumadating. Dito may domino tayo. Tanong na rin. Good morning, ma'am. Magkano yung domino natin ngayon? five fifty, mura din, five fifty. Ano yung mais na dilaw puti? Magkano yung dilaw? three hundred. Wala tayong puti. Yan. Eh, yung puso mo mapagmahal. labing-siyete. Yan. Kaganda ng, ano, ng tindera. Kagaganda po ng tindera dito. Eh, no? Meron din, meron din silang mga upo. Kaya yung upo halos pamigay na lang ng mga sakadora, sakadoro. Ito, ang dami ring mais to. Ewan ko lang kung ano to, kung dilaw o puti. Panigurado dilaw to. Ha?
Ha?
Dilaw ano? Dilaw. Wala tayong puti. Ay, yung puti pala, may puti. Naubos na yung puti. Mabilis. Magkano isang bundle ang puti natin? forty. Yun, naubos na yung puti. Kanina daw, isang daan bundle yun. Ang natira itong dilaw, magkano yung dilaw?
Ate Aya, magkano po benta natin dilaw?
Yan. Magkano daw? Ah, two eighty, two eighty. Yan, kay Ate Aya po yan, oh, two eighty. Ayan si Sir, wala yung, wala si Dimple. Nasaan ba si Dimple?
Ayun. Ayun. Ay, piyesta pala, anak ng tineteng. Ay, Dimple, piyesta pala. Magpadala ka ng ano dito. Nang handa. Saan ba ang barangay yun? Oh, sa Caudillo. Kila Mari ko yun ah. Piyesta pala sa Caudillo. Kila ko si Ato, ano? Ayan, piyesta pala sa dyan sa mga taga-barangay Caudillo. Happy piyesta po sa inyo. Kuya Bebot, makipagpiyesta nga tayo.
Eh, mamaya-maya pa raw konti.
Ayan. Ah, mag maglilitsyon ba? Ayun. Dami.
Mainit pa raw yung Red Horse.
Ayun. Alamin natin, no? Boss, magkano yung patolang kinis natin ngayon? Bundle.
Ah, doon po yan eh. Ate Tessie po yan.
Okay, Ate Tessie ba? Ayun. Dito tayo. Ayun, oh. Dito kay Ate Tessie. Good morning, Ate Tessie. Ate Tessie, magkano yung patolang kinis mo ngayon? Asking lang.
Asking nga, sampung piso.
Ay, napakamura. <laughs> Napakamura, pati patola. Napaka...
Ganun din.
Ganun din.
Limang piso.
Oh, lima. Alos pamigay na lang. Daming gulay na. Lalo na yung upo. Oh, yan. Tingnan. Mura talaga yung gulay ngayon. Yan. Napakamura po ng ano. Halos sisigaw na ni Ate Tessie yung presyo. Dito may nakita tayo pipinong, ano ba pipinong bakla berde? Ayan, pipinong bakla. Pipinong bakla. Madam, magkano yung pipinong bakla na? Yung asking lang. Ocho, pati pipino pala, napakamura. Oh, halos lahat yata ng gulay ngayon, bumagsak ang presyo. Yan. Ano pa ba? Itong talong. Machete, anong talong to? Mucho, makay mucho.
fifty po ang asking.
Ayan, medyo yun lang mas maganda-gandang presyo, yung tong talong. fifty ang asking. Yan. Yung patolang palikpik mo.
one hundred
One, san, sandaan isang bundle, no? Eh, yung sil- siling panigang na dating sikat.
fifty po ang asking.
Oh, bumaksak siya sa kanyang kasikatan, naging fifty na lang, five hundred.
Opo, five.
<laughs> Yung upo pa, inabol pa niya, five daw. fifty per bundle. Napakamura po ng gulay. Lalo na po yung upo. Ito sa kumpare ko, ang dami rin pipinong bakla. Magka, pare yung pipinong bakla natin ngayon. Magkano? <laughs> Siyete, napakamura. Ano ba to? Ah, uh, ang palaya, ano ba to? Garnet ba to? Ah, Missus Ah. Magkano yung asking price nito? Yan, ito, karenta. Ayan, may, may, may upo din siya. Eh, yung upo.
<laughs> Dalawa. Bali, bali, ano, one hundred, one hundred isang bundle. Eh, yung papaya, isang, isang bundle seventy. Ayan, oh, napakamura. Eh, fifty. Eh, paiba. fifty pesos. Si Andres, shoutout po daw kay Sir Andres Evangelista Manambit. Ayun, ganun sana. <laughs> Sinama pa ako. Eto, dito tayo kay ate, ano ko, kay Ate Sally. Kasi may nakita ko sa kanyang ano eh. Ito, ah, Sophia ang kalabasa. Ayan, oh. Kaganda ng Sophia ang kalabasa ni Ate Sally. Pero el, alamin natin yung presyo. Hindi ko alam yung presyo. Ayan, medyo sitting pretty yung Ate Sally ko. Ate Sally, magkano yung ano natin, Sophia?
twenty po asking, eighteen
Ayun, twenty ang asking, eighteen ang tawad. Medyo umangat naman siya ng konti from fifteen, naging eighteen siya. Ayan. Sigarilyas natin, magkano na? Ayun, <laughs> bumaba na. Baksak ano, baksak daw sigarilyas, fifty per kilo. Kanina may nakita tayong uh, mustasa, ngayon pechay. Magkano yung pechay natin ngayon? Ah, thirty. Mas mataas siya sa mustasa, ano? Okay, sala. Okay, salamat. Yan. Ayun, dito tayo sa kamote. Maraming kamote. Ang mataas pang isa dito ngayon yung ano, kamote, di pa bumababa. Pero tingnan natin kung medyo may pagbaba. Ayan, dito tayo kay Madam Mylene. Madam Mylene, lahat ng gulay uh, bumaksak. Kamote natin, ganun pa rin. O, ayun ang pataas pa rin, no? Yung siling Taiwan, bumaba. Ewan ko lang yung luya, no? seven hundred yung malaki. Yung medium,
Yung medium, fifty.
fifty? Eh, eh yung small,
Small, three fifty.
three fifty. Yung ganitong kamote, three hundred.
Yan, three hundred.
Medyo mahal talaga yung kamote ngayon. Eh, yung santol, one seventy.
one seventy.
Ayun. Dito sa tabi nyo, mayroong magandang sultan, ah. Napakaganda. Meron napakagandang sultan. Magkano magkano isang ganitong sultan, ano? Ba, uh, one, two. Kaganda po ng kanyang siling sultan, no? Good na good. Quality po. Pang mall. Yan. Dito, itanong din natin sa saluyot. Mukhang nangangamoy handaan dito. Parang may naaamoy akong handaan. Mukhang, mukhang may piyesta yata dito. Ah, ah. Madam, maganda, magkano itong saluyot mo? Kagandang bata. Oh. Panlaban talaga, Miss Kabra. dose lang. Yon. Eh, yung talbos ng kamote.
Otso po.
Ocho. Sa upo natin ngayon.
Eh, binibigay po yung tatlo isang daan.
Ah, ah, tatlo sanda, sabi sa inyo. Bumabaha ng upo dito.
Bumaba po ng
Eh, ano ba ang handa natin ngayon sa fiesta, sa kape? Konse, bakit andi dito ka? Di ko kinukuha si Konse, nakaubad kasi. Ano ba ang handa mo, Konse? Baka inaanap ka na ng barangay. Yeah. Yan, konti lang. Ibig sabihin, nagpalit.
Nag, nagpalitsyon ka lang.
Eh, bigyan mo dyan. Sige, ha? Eh, bigyan mo na natin.
Konse, pupunta sa'yo mamaya. Ayan.
Makikipiesta ba kami sa inyo mamaya?
Ayan, oh, piyeste. Nag, nagkatay da ng, nagkatay ng baka pati baboy. Ayan, tignan natin kasi yung kamote mataas pa rin. Itong luya kaya. Magkano po yung luya natin good na good? Ang gaganda ng luya. Oh, oh one, two. Oh, isang libo bumaba naman dati kasi one five, one four. Ngayon medyo bumaba siya, no? one, two, isang libo. Depende sa laki ng ating uh, luya. Etong sinibuyas natin, ano, gabi. one four, itong mataas, one four sinibuyas. Eh, yung galyang natin sinibu uh, gabi. sixty, six hundred. Itong butuan natin, butuan yan, di ba? Magkano yung butuan? twenty-two. Eh, yung saba? seventeen. Kasi yung butuan, ayan po yung sa pangkare-kare. Yan. Busy-busy sila sa pag-ayos ng luya. Salamat. Dito po sa pwesto ni Babay, ay, Babayero tuloy. Ni, ni Idol Ed, si Ate Yeno kasi Gle.
Good boy po tayo, good boy.
Oh, good na good boy. Ah, meron kamatis. Anong variety nito, Ed?
Garnet po yan, garnet.
Garnet. Oh, magkano ngayon isang kilo niya? Asking price?
Asking natin thirty-five. Asking lang yon.
thirty-five. Pero hindi totoo yung sinasabi ni Ate Glo.
Ay, hindi totoo babaero yan.
Oh, yun, oh, yun.
Talagang lapitin lang po tayo ng babae.
Lapi.
Ayan. <laughs>
La, oh, la, lap, lapitin lang daw ng babae.
Hindi ko itong babaero. Yan, certified.
Hindi, kilala, kilala ko yan talagang good boy. Oh. Good boy yan.
Good boy po tayo. Nakasama tayo sa good boy.
Ayun. Dito tayo sa sibuyas ni Ate Agnes. Alamin natin yung presyo ng kanyang sibuyas na puti, sibuyas na pula. Local po ito ah. Yung good size. Yan. Ano, ang ganda po ng sibuyas na puti. Oh. Si Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, magkano ngayon super weight natin yung ano, bawang?
Bawang seven hundred po.
seven hundred. Ilang kilo ba yun?
Anim lang po mahigit.
Anim mahigit. Itong ating kanso, six twenty.
six twenty po.
Sa ating munggong ano, labo, one six fifty po ito.
one six fifty po.
twenty-five per, per sack. one six fifty. Eh yung ano, itong sibuyas natin puti.
Puti po, six hundred.
Oh, good size natin, six hundred yung pula.
Yung pula po, six hundred din.
Ah, pareho sila, ano. Yun. Ayan po ang isa nating masipag at mayamang sakadora, Madam Agnes. Dito kay Cheche, ang daming peche pati mustasa. Che, magkano yung peche natin ngayon? thirty-five yung mustasa.
Mga takusa kayo eh.
thirty, yan. Oh. Good morning, idol.
Ay, good morning po. Magandang umaga po sa ating lahat.
Yun, ganun sana. Sumi, sumisexy yung mga tindera dito.
Dito kay Menchen, tayong kalamansi. Good na good. Ang ganda. Ang dami. Ayun pa, doon pa. Madam Menchen, magkano yung kalamansi natin ngayon?
nine hundred po, nine hundred.
Murang-mura na. Bumaba na. Yan, nine hundred ang ating kalamansi ngayon. Kay Sir O G, meron tayong stick oh. Pang kare-kare. Boss O G, magkano itong stick natin ngayon?
three fifty,
three fifty, ito sa Butuan.
one fifty,
Yung gabing mahaba na ga-, malaking ganito.
four hundred,
four hundred, yung gabing puti, pati pula.
six hundred,
six hundred yung puti, yung pula.
thirty, malalaking big.
Oo. Ay, yung big thirty. Yan, salamat. Oh, ganda ng kanyang stick. Siya lang may stick. Ayan, si Sir Alugbate. Sir, magkano na Alugbate?
thirty, twenty-five.
twenty-five pa rin. Sir, nakikigaya kasi kanya. Ang dami mo rin upo.
Tinuro ko.
Ay, kay Nori ba yan? Nakikigaya sa nanda. Napakamura kasi ng upo, ano? Bumaba ng upo dito. Wag na natin tanungin. Ay, natanong na natin na makailang beses yan.
Limang piso, limang piso, siyete.
O, ayan. O, pare-pareho lang. Ayan, dito po ulit. Dito ulit ang baksak natin sa Gulay Bagyo kay, kay Kuya Jay po tayo. Yan. Yan. Dito muna tayo sa Singkamas. May bumibili kasi kay Boss Jay. Madam Lani, international. Eh, si present yung dalawa ngayon. Madam Lani, magkano po ngayon itong singkamas? Ang dami, oh. Saan galing ito? Ang dami yata natin singkamas ngayon. O, sa Paniqui Tarlac. Yung gusto pong gumawa ng lumpiang ano dyan, sariwa. Dito lang po kayo makakabili ng quality, maganda at murang singkamas kay Madam Lani. Pwesto niya po, ayan lang po yung exit, sa, malapit sa exit. Hanapin niyo lang po yung maganda at poging tindero ng singkamas dito. Yan. At ituturo agad kayo. Ayun, sana. Ito na, umalis na yung ano. Boss Jay, magkano yung labanos natin ngayon?
Banos po natin, two fifty.
four hundred fifty.
two fifty, two fifty.
Ah, two fifty. Napakamura. Eh, yung repolyo natin magandang one fifty.
one fifty po.
Mura din ano. Sayote.
Sayote ang mataas.
Magkano?
four hundred po per bundle.
Ayun, ang sumipa. four hundred per bundle. Itong patatas.
Dito po, four fifty.
four fifty. Sa carrots natin ngayon, magkano?
five fifty.
five hundred fifty. Eh, yun sa ating pechay Bagyo.
Peche Baguio, two fifty.
two hundred fifty yan. Dito po yan ha, kay Boss Jay. Dito po may Diamante Max na kamatis. Kagaganda. Kasi pampuna nagaya. Si, sino to? Si Yogan?
Si Hogan.
Si Hogan. Sir Hogan.
Si Mark Hogan.
Mark, Mark, may Mark Hogan din doon eh. Ito, isa, Mark Hogan. Di, eh, Marc Logan pala doon. Dito, Mark Hogan. So, magkano sir ngayon per kilo ng kamatis natin?
Yung pergamon po natin, thirty na lang isang kilo.
O, thirty per... Bumaksak talaga yung kamatis, ano? Ayan, baksak na baksak. Mark Diamante ang ating, ano, Max Diamante ang ating variety ng kamatis. Ah, sir, baka may shoutout ka. Shout out. <laughs> Ay, ay, baka na ma, baka iba, baka iba masabing pangalan, ano? Wag na muna, ano? Baka iba. Ayun, yung original. Okay. Dito tayo kay Madam Banji. Alamin natin. Ay, kakain lang ni Madam Banji. Good morning, Madam Banji.
Good morning.
Yan. Madam Banji, magkano po yung ating ano, super white na bawang?
Ganso white lang po.
Ay, kanso white lang ba yan? Magkano yung asking price?
six hundred po hanggang five ninety.
O, six hundred hanggang five ninety. Ilang ano yan? Ilang kilo?
six point five kilos po.
O, six point five. Eh, yung pula natin. Na sibuyas.
five eighty po.
five eighty. Yan. Salamat, Ma'am Banji. Dito, tanong natin magkano yung kalabasa. Good morning, ma'am. Ma'am, ano ba to? Uh, Suprema? Magkano po yung Suprema natin ngayon?
Eh, presyo kuya ngayon, eh, malikot eh.
Um, hindi, magkano yung pinaka-asking price natin?
twenty-four, twenty-three yan.
Oh, bumaba yata, ano? From thirty-five, naging thirty-four, thirty-three. Ngayon, twenty-four, lalong bumaba, napakababa. Sa, oh, yan, pag tumawad pa raw, yan ah.
Tawad ng tao, binibigay na.
Yan mismo yung sakador na po kasi nagsasabing sa pagtawad. Kaya hindi rin natin maalis na dito sa palengke tatawad talaga. May belya ba tayo? Wala. Wala yan. Salamat, madam. Medyo tanghali na po, wala pa po akong nakikitang dating ng kalamansi. Kaya aabangan pa natin kalamansi. Kaya mamaya pa tayo makapag-update ng kalamansi. Ere, may dumating na kalamansi, oh. Dalawa lang, kaya lang wala pa yung maraming kalamansi talaga.
Kumuha na isang bundle na kapalit.
Alamin natin kung magkano ang presyo ng gunang kalamansi.
nine hundred po, eight hundred.
Ha?
Yan po, sige, nine hundred.
Ay, napaka mo yan, nine hundred.
nine hundred.
Ayan, bagong dating, ha? Oh, kinuha na kaagad. Wala pa masyadong dumating. Mura po, mura po yung kalamansi na yun. Ayan, oh.
Kalamansi.
nine hundred. Eh, ibiyang po yun, ha? Kaya tinatanong lang po natin yung presyo at inuulit ko lang po ang sinasabi nila. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na nasa Barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo po ah, Ang tinatanong ko po ay yung asking price po, hindi po yung final prices. Kaya bahala na po kayo ang makiramdam sa ating final prices dahil di ko po ah, kabisado yung mga final prices. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye.